Kaisan, paalam po muna sa bukid. Ay mamaya po tayo aalis. Tapos ay ano naman mga kaisan, bukas naman po ay narito na ulit tayo. May aasikasuhin lang po kami sa Maynila. At kasama ko po yung aking mag-iina. Si Bombay daw po ay sasabay sa amin papuntang, oh, sa Turbina daw po siya sakay. Or baka sa Parañaque, sa PITX. Titingnan po natin. At yung mga ibang GoPro ko pong ano din ay ipapaayos po at gawa ng ano po. Yan. Payo ko lang po. Pag po kayo ay may mga GoPro, wag nyo na pong ano, hindi naman lahat. Wag niyo na pong isawsaw sa tubig. At minsan po ay nasisira din, nagagrounded. Ako po yung iba ko pong GoPro ay marami na akong na-stock po ba nasira, ay nakakita po ako ng paayusan doon. Ay ipapaayos ko po munang madali at para magamit din po. Oo. Magamit po ba na sa mga ibang anggulo? At yung iba po ay gagamitin din ng aking kapatid. Oh. Ay i-update ko lang kayo mga kaisan dito sa gate. Dito sa ginagawa po. Tapos ay biyahe na rin po tayo pa Manila. Kaisan, ngayon po ay araw ng linggo. Ay tinatapos na nga naman po nila. Yari na pala na kuya. Yan. Sa mga gusto pong magpagawa, kahit ano po, kahit sidecar. Kay Mang Daniel po. Yung pong ating kaibigan, ibibigay ko po ang numero ni Mang Daniel. Marami na po tayong mga subscribers na ano po, nagpagawa. Yan. Ganda. Ayos. Toy, pinupinturahan mong maigi ah.
Kaunti lang.
Yeah. Ayaw mo man lang mapapahiya ay. Ha? Ayos ano.
Para hindi naman masyadong pangit.
Quality ano.
Oo.
Maganda na po. Yan, malinis na po. Ang akala po nila, hindi po namin ito nililinis. Ito po yung halos araw namin nililinis noon.
Tulo.
Ay kaya lang ang problema mga kaisan, yung aso nga po, nasampa. Ay ngayon po, amin pong iginagayak na po lahat ng ano.
Tama, isan. Mo tol.
Dahil hindi na po nakakapasok ang aso.
Malabas mo na lang. Saan ba ito lang galit, are?
Eh, dito sa gilid yan.
Saan na tol?
Saan na ito?
Ari utol, hindi mo na. Ari ilalagay natin dito sa gilid.
Kabila. Ah, tabi mo na, tabi mo na.
Hindi, are. Sabi ito. Taas ito.
Hindi, taas mo.
Purong nara ano to.
Puro na rin.
Ah, dapat na rin dito, siguro may gate design.
Pick up.
Saan ito yung ano? Ay, diyan sa kabila.
Kabila ko tol, pihit, pihit.
O tulo, abot.
Diyan. Ano, may gihay.
Ayo. Siya.
Ay, parang ito dito sa gilid.
Hindi, man.
Ay. Alin ba ang mas malapad?
Yun.
Dito ata ang malapad.
Ayaw ko lang.
Aray, sukat ay diyan. O, tanggal yung ano.
Alam ko may sukat, hindi ba sukat din?
Awa mo dyan na.
Hindi ano. Tabi dyan.
Eh, sipit nga utol.
Di rin abot, aray, aray. Ba, pagkabig ah. Karga-karga lang. Yan nga pala di, pala sukat di yan.
Yan. Sukat na to dito. Sukat na to.
O di yan pala yan. Sige, sige.
Sinukat na to.
Sige.
Hop.
Yan, sa kanto.
Sige, sige.
Yun.
Yan.
Yan.
Para pag may bisita, maganda-ganda.
Ay, tatay mo doon.
Mamaya na yun.
Doon na rin, pwede doon.
Sa kabila.
Oo, pwede na ka. Yeah, pwede na naman yan.
Dito. Sa kabila.
Ito.
Baka di na matulog.
Aba, pwede.
Yan.
Yan.
Saan na tol?
Alin?
Aray.
Mamaya sa gitna yan.
Dito, ito yung isa dito. Dito tayo. Aray, dito. Para pag bench ito ay.
Dito tayo, dito tayo.
Para pag may dumating, para hindi nakakahiya habang ano. Sa gitna po nanay ito, sa gitna na.
Oo. Iyo, yan, yan.
Anay.
Ha?
Anay, dali ka. Yan, anay.
Hindi.
Talagang yan eh, purong-purong anong pagkabigat ano.
Maganda ang timing.
Ikaw, tol.
Kaso, pumigihay.
Are, ito may gihay, are.
Kaya na, tama na.
Are.
May ang ganda ng forma niyan.
May papuntahin ko nga rin yung Tagalawig eh. Para pag yung ano nga, papabarnisan ko rin yung taas.
Ito, bangka. Hindi. Yeah. Ganda no.
Yan.
Ito lang.
Oo. Oh. Ito dito. Yan.
Ganda ko, tol. Ah. Panalo, panalo.
Yan.
Yan.
Wala kanya rin.
Talagang ito yung pang ano to.
Kung ating ito, tol.
Sige.
Ito na rin ah. Parang trend eh.
Tol, ikot mo ng konting yan.
Hindi ko tilang.
Ah,
Yan. Yan. Sukat talaga dito ay.
Sige tol. Sukat yan.
No.
Yan.
Yan oh.
kasi ano?
Sukat yan.
Sukat yan.
Yung isa.
<laughs> Doon sa kabila yung kanto.
Eh?
Saan ka to?
Aring upis ni nanay dito na.
Oo. Kusina yan.
Dapat hindi niya na.
Dito, ito, dito na sa gitna ito eh.
Alin?
Alin yun?
Ari. O dito na sa tabi.
Oo! Oo na.
Sa gitna ito, dito na. Aray, talagang yan, ganda. Trip ko ari ay. Sabi ko kay Tati Baba kayo ng isa eh.
Hmm?
Ganda na.
Oo, ganda.
Nara.
Ba, purong nara ito.
Yan.
Parang mga lampigan lang yan na ano to.
Hindi ah.
Yan, hello po. Yan, good morning mga kaisong. Dito po kami sa Carmona. At ihahatid po muna natin si Utoy. Utoy, dito ka na bababa.
Oo, dito na sakay ako.
Pa Cavite po si Utoy. Ay kami naman po ay pa Manila po. Tatanong-tanong. May sakayan siguro Utoy. Saan ka po Utoy sa Cavite? Noveleta po. PITX po sana eh, hindi na po kami dadaan ng Parañaque.
Sa nanay. Uti, kuha yung bag mo. Oo, nanay, ano muna tayo? Kakain muna.
Kakain mo na kuya.
Sir, good morning po. Saan po kaya ang biyahe papuntang Noveleta po? Cavite? Ah, may ano, van po, van. Utoy, van daw. Doon sa kabila. Ta. Kuha yung dala mo, hayo. Si Utoy po ay pa-Cavite papunta sa kanyang katipan. Hayo, Utoy. Dun. Turbina po kami. Yan, shoutout po sa mga nagtrabaho din sa ano, Laguna. Dito din po kami dati. Dito po nag-aral si Kuya Alvin nung college po. Si Kaparnbin dito. Tatoy. Yan mga kainsan, baka po makatulong ako sa inyo. Ito po yung aking mga GoPro ano po na sira po. Dito po kami sa ngayon sa Manila ay ipapaayos po natin. Yan, ito pong GoPro natin ito ba? Ito po yung ano, nasira po yung screen para siyang na ano po ba? Nadulas tapos nabasag. Ito naman po grounded. Ay dito lang po may magandang paayusan sa Manila. Yan si Sir. Mamaya ko po ibibigay yung numero ni Sir. Sir, ikaw na po ang bahala ha.
Ay,
Yan. Babalik na lang kami, sir. Ah, sige sir, salamat po.
okay, sir.
Kaisan, ay naayos na po yung ating GoPro. Itong mga, yung GoPro po natin mga naka-stock po sa bahay. Tsaka yung kay Iyo, si Ranren, ano.
Oo, papaayos ko nga.
Tsaka po yung kay Ace.
Papaayos ko.
Babalikan na lang po namin. Pero ito pong napaayos natin, okay na po. Yan.
Parang bago na uli.
Oh, bago na po uli ito.
Ito yung ano, Dalton, no?
Oh, ito po. Mga, ito po yung pinaltan. Nasira po yung mga screen. Ay na-stock lang po sa bahay. May ipapaayos pa po tayong isa, GoPro 8.
Ay.
At saka po yung ano, drone. Nag-aayos si sir ng drone, ano. Sir, saan nga ka matatagpuan? Ano exact location nito?
Unimart Capitol Common, Pasig.
Pasig.
Oo, Unimart.
Oo. Unimart Mall, Pasig City.
Kapit, oh, Unimart.
Tapos, anong Facebook page mo, sir?
Ay,
Tsaka yung number mo, sir, number.
number din.
Baka ako makatulong din sa ating mga kainsan. Kahit po ano, Luzon, Visaya, Mindanao, sir.
Oo,
Pag po may ano, kausapin niyo si sir, tapos ay pwede po niyong ipa-LBC kahit hindi na po kayo mag-walk-in. Kayo na po ang bahala mag-usap. Ano, sir?
okay.
Yung number mo, sir.
I-ano ko na lang, i-send ko na sa'yo.
Ah, sige, sige, sir. Go. Oh. Ah, send mo na lang sa akin. Oo. Yan mga kaisan, ilagay ko na lang po yung number ni sir at saka po yung Facebook page.
Salamat.
Yan.
<laughs>
Oo, sir. At ang dami kasing ano, mga yung bang problema, sir, ay GoPro.
Tatanong.
Ah, kumbaga ang nagiging problema kasi namin pag ano, yung ganito ba nasisira.
Ay, madalas na ano, napipindot, no?
At saka ito. Oo, ito.
Oo.
Nadudurog siya, no?
Oo, nadudurog. Kaya mga kaisan, ilagay ko na lang po yung Facebook page at saka number. Baka po ako'y makatulong sa inyo. Oh, yun lang po. Sige sir, salamat.
Thank you, thank you.
Sige sir. Nag-subscribe pa po si sir. Ano pa lang sir?
Aris.
Si Sir Aris. Yan. Thank you, Sir Aris.
Ay, ito pala yung number ko.
Ay, ito pala.
Oo.
Naay po yung number oh. Utoy. 09 0916 43 58 534.
53.
Yan. Yan. Ano ba? Yan. Tawagan nyo na lang po si Sir Aris. Tsaka yung kasama ni Sir. Sir.
Chad, pangalan.
Hello po.
Okay, okay, Chad.
Yan.
No ba?
Yan. <laughs> Sige sir. Salamat ah. Kami po lumuwas pa ng Maynila bago para maayos ito.
Salamat po. <laughs>
At may pinuntahan
Isinave ko na rin po yung number mo.
Ay, dyan na po.
na rin po kami dito sa Manila eh. Ayan mga kaisan, salamat po. Sige sir, thank you. Thank you, oo.
Thank you po. Ingat-ingat po ah.
Oo.
Maraming salamat po.
<laughs>
Salamat po.
Maraming salamat po. Maraming salamat
Sige
Salamat, salamat po.
po.
sir. Oo.
Ay, sir. Ay, kita panghapunan mo.
Eh, thank you, thank you po.
Yan, yan. Oo sir.
Thank you, thank you, thank you, ma'am.
Oo. Ah sir.
Pag may ano, pag may problema, tawagan niyo lang.
Apo.
Oo, sige po.
Opo. Salamat po.
Sa pag may nagtanong po, tawagan nila.
Salamat. Oh.